Ilang minuto pa lamang po nakalilipas nang dumating dito si Pangulong Noynoy Aquino sa Heritage Park. Yung nakikita po ninyo, tinitingnan po ni Pangulong Noynoy Aquino ang labi ng Comedy King. At hindi nga po siya dito dumaan sa harap nitong chapel. Nakikita ho natin, nakausap niya itong si Zsa Zsa Padilla. At ayan nga po, ilang minuto pa lamang ang nakalilipas nang dumating dito si Pangulong Noynoy Aquino para personal na magpahatid ng pakikiramay dito po sa pamilya nitong si Dolphy. Yan, bago po siya dumating, siyempre marami na rin po mga kasamahan sa industriya, ang kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan ang nandito na at talaga mga pinaghandaan po nila ang pagdating nitong si Pangulong Noynoy Aquino. Actually, yun hong public viewing ay agad na pinutol ng pagsapit ng alas 3 ng hapon bilang paghahanda nga po, no, dito sa nakatakdang pagdating ng Pangulo para personal na ipaabot ang kanyang pakikiramay dito kay sa pamilya nitong yumaong Comedy King. Ang miyembro ho ng pamilya ng mga nakita natin kanina, dito ho si Eric Quizon, siyempre isa sa mga punong abala dito, at yung ilan pa sa mga anak po nitong si Dolphy, si Boy Quizon, nakita rin ho natin dito. At siyempre yung ilan ho sa mga nakasama niya sa industriya sa matagal na panahon. Kanina dumating ho dito si Gloria Romero at medyo naluluha-luha ho siya at para bang habang umaakyat siya dito sa may hagdan, eh, parang atubili siya pumasok doon sa loob kung saan ay makikita nga niyang nakahimlay ang labi nitong si Dolphy. Si Marichu Maceda na nandito rin po, sabi nga niya ay bukas ng gabi ay Sampaguita Night dahil lahat ho ng mga nakasama nitong si Dolphy sa Sampaguita Pictures ay makakasama niya, yung mga artista at syempre yung ilan pa sa mga nakasama niya noong panahon na siya ay parang nagsisimula pa lamang po dito sa mundo ng pelikula at telebisyon. So wala pa hong pasabi sa atin kung hanggang oras mananatili dito itong si Pangulong Noynoy Aquino na mula sa kanyang appointment yan po sa may bahagi po ng Pasay ay dumiretso na nga po dito. At yan nga ho nakikita natin na medyo sila hong dalawa ditong si Zsa Zsa Padilla ang nag-uusap. Ano? Kasi meron din ho sana tayong gustong malaman dito sa pamilya nitong si Dolphy kung ano ba yung reaksyon nila doon sa panukala na baka daw mag-ideklara ng National Day of Mourning para po dito sa pagpanaw nitong si Dolphy. So, kanina nga yung binabanggit ko nung dumating dito si Gloria Romero, medyo naluluha-luha ho siya nung dumating dito at nagpaunlak ng kaunting panayam sa ilang mga mamamahayag na nag-aantabay ho dito at humihingi ng reaksyon sa lahat ng mga dumarating ditong mga kaibigan, mga kasamahan sa pelikula at telebisyon, mga kamag-anak, mga taga-suporta. Yan, pero sa kapraso lang ho ang ibinigay na pahayag nitong si Gloria Romero dahil sa mukhang ano din ho, mabigat na mabigat pa rin ang kanyang kalooban sa pagpanaw nitong ating hari ng komedya. So hindi pa ho natin nakikita. Kanina nakausap po natin si Eric at sabi nga natin sa kanya, kung pwede ho na magpaunlak siya ng panayam, sumagot naman ho siya ng oo, pero medyo mukhang magkakaroon lang ho ng kaunting aberya kung sakasakaling dadating na nga ho si Pangulong Noynoy Aquino. Siyempre kailangan ho nilang harapin ang Pangulo na nagtungo nga ho dito para iparating sa pamilya ang kanyang taus-pusong pakikiramay. Ito yung sa kabila pa rin po nitong mga usap-usapin ngayon na bakit hindi ginawa dito kay Dolphy ang National Artist Award. Pero sabi nga ho nitong si Pangulong Noynoy Aquino, siya man ay kumbinsido pero kailangan sundin ang proseso sa paggagawad ng na mga National Artist Award. Mamayang gabi ay inaasahan din po na baka ho dadating dito itong si dating Pangulong Joseph Estrada, no? Yan ho ilan sa mga sinasabi nila na mga paghahanda pa rin nila dahil ang libing po nitong si Dolphy ay sa darating na linggo. So bukas pa rin ho ang magkakaroon pa rin ho ng public viewing mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Pero sa Sabado, hindi pa ho malinaw kung magkakaroon pa ng extension considering na yung Sabado ho ng gabi ang magiging huling gabi na ng lamay para dito kay Dolphy dito nga po sa Heritage Park. Nakikita ho ninyo dito sa ating paligid, medyo ano ho, hindi na ho masyado nagpapapasok ngayon sa loob dahil ando doon na nga ho ang ating Pangulo, si Pangulong Noynoy Aquino, na dumating nga po dito sa Heritage Park.